Sa atin namang entertainment news, Rachel Alejandro ibinahagi ang mga huling buwan ng kanyang namayapang amang si Hajji Alejandro. Alamin natin ang chika mula kay Radyoman Alehx Furaque.
Ilang araw matapos pumanaw ang OPM icon na si Hajji Alejandro, nagbahagi ngayon ng kanyang damdamin ang anak nitong si Rachel Alejandro. Sa kanyang Facebook post, inumpisahan niya ito ng mga katanungang "What happens when the brightest star in a galaxy dies?" Ang kanila raw na amang si Hajji ang itinuturing nilang araw at sila naman ang mga planeta na umiikot rito at nagbibigay liwanag. Ayon sa singer, bilang anak, siya at ang kanyang mga kapatid ay palaging sinasamahan ng kanilang ama mula sa shows, rehearsals at maging basketball games. Dagdag pa niya, talagang close sila sa kanilang ama na kahit malalaki na sila at may mga asawa na, ay kasama pa rin nila ito. Nireveal din ni Rachel na walang naging talent manager ang kanyang ama kundi ang long-term partner nitong si Alina Velasquez na nag-handle ng kanyang bookings. Hindi rin umano mahilig mag-post sa social media si Hajji at hindi nagbayad para sa PR o marketing. Saad ni Rachel, si Hajji ay isang bona fide star at ang kanyang tagumpay ay dahil sa kanyang talento, hard work at charisma. Inamin ni Rachel na sinabi niya sa kanyang pamilya na isapribado muna ang sakit ng kanilang ama. Nag-perform pa raw ito sa dalawang events bago ma-admit sa ospital para sa surgery. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon ay nangyari na nga ang kinatatakutan nila kung saan hindi pa siya handa. Sinabi na lamang nito na sana raw ay maging proud sa kanya ang kanyang amang si Hajji dahil mahal na mahal niya ito. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, TatakRMN.